I've been dreaming on in my head like I've seen it A life worth living is a life with meaning I'll do what I love till my heart stops beating I'm feeding this demon Got a taste, can't erase bitterness in my face Ayun no, Gucci mga tropa, baka trip ito, ba naghahanap ng Gucci dyan Ito na hinahanap nyo, size natin, 44 Presyong 1580 Mga uh, tropa, new rival pa to, kaya medyo mahal Kochi, ba nagkaanap dyan baka ito yung hinahanap nyo, kunin nyo katrupa oh. ganda ng forma ng Kochi katrupa yun yung naman oh. sulit pa yung lalim, 644 pwede yung 1580 Kochi, wow yung katrupa oh. ganda wow, katrupa Sa patos ni Gary B. Irving oh. wow idol baka naman yan natin yung presyo katropa yan ang presyo natin 1,580 Oh, size nito atro pa, size 8.5. Pa naghanap ng 8.5 oh. Pang basketball, kaya erping mga tropa. Sulit pa mga tropa to. Oh, banda ng colored mga tropa. Pero mapa ni, ano, kaya by oh. Version 1.5 katropa, sulit pa yung dog. Wow, ikot natin atin katropa. Mga tropa, shoutout sa inyo lahat. Mga ganang mga alis sa inyo katropa. Dito pa ngayon sa LRT Alunas. Katropa, inside we, papuntang Kubaw yan katropa, sa na, papuntang Marquina, dito ta ngayon sa Ilarte, si Ilalim, Ilarte Anonas, na katropa, Anson, Belt Garden, katropa, madaming kainan dito, pa magutom kayo, kain na kayo dito. Ito so, na pa yung clarity dito. Ano? Entry, exit. Clarity Anunas. Atraw pa. Aka tayo. Papuntang taas. Ano? Clarity Anunas. Yan. Dito na tayo sa taas mga tropa. Clarity Anunas. Pupuntay natin yung payukay dun sa dito sa ano? Clarity Anunas. Yan ka tropa. Pagbaba nyo ng clarity pagpasok paglabas nyo Ayan mga pa why okay yan ansons welcomes you at kung malaking kayo okay dito ang sun supermarket dyan yan, malaking kayo kayo dito mga hinig sa garments dyan dito tayo sa bandang dulo mga tropa ito na hinihintay natin yun Yung arrival oh, wow new arrival mga tropa para, let's go ayun oh, sapatos ni Clay Thompson mga tropa Anta. Uh, tropa yung presyo natin, 1,580. Yung arrival pa, tropa to. Size nito, size 8.5. Mahilig dyan sa basket oh. Ayan na, tropa, oh. Ni Thompson. Wow. Idol, baka naman. Golden State. Anta. Ni Thompson, mga tropa. Size nito, 8.5. Ayan na, tropa. Presyo yung 1,580. Yung arrival pa, tropa. nito, oh. Ni Thompson, Anta ayun no atropa ang lining naghanap ng lining dyan size natin 9.5 yan natin presyo 1,000 atropa sulit pa yung swilas oh. yan yung atropa sulit pa to new rival 1,000 na lang lining naghanap ng lining dyan baka ito niya hanap nyo oh. size 9.5 new rival alagang 1,000 mga atropa oh. ilig sa basketball yun, eh. baka ito yung nanap nyo, lining oh sa ang liig mga tropa to yung rival wow wow Air Force 1 mga tropa size 9 na naghahanap ng size 9 na Air Force 1 no? Oh. so ulit pa yung swilis ka tropa presyo natin 1818 18, yung rival mga tropa to medyo mahal pa oh. pa so, to mga tropa yung Air Force 1 no? Oh. ganda may tatapain NBA oh, wow mga tropa oh. ganda ng forma oh. swilis okay pa mga tropa presyo yung 1880 Paan naghahanap ng Air Force 1 dyan Ganda na tropa May tatak na NBO oh. Wow Sa so, tropa Kunin natin Ano oh, to Adidas oh. Stuntment mga tropa Kunin natin yung size Ang tropa yung size oh. 7.5 Wow Stuntment Adidas Tingnan natin si Willas Wow sulit pa ka tropa Presyong 1 to Ang tropa Mahilig niya sa Adidas na Stuntment oh yun o, size 7.5 ganda pa tro ng swilas nito o, 1280 lang wow, ayun o wow, Levi's katro pa tingnan natin swilas presyo natin, 1280 katro po ganda ng swilas o, sulit po ganda ng pagka Levi's katro to, size nito katro pa, siguro ma size 8, size 9, mga ganyan katro pa, sulit katro po ng Levi's dyan, Use yung 1 to 18, yung rival pa. na to. Dito lang yung sa Anonas, yung Larty. Wow. Ay, naghahanap ng Converse na size 10.5 dyan. bakit yung na hinahanap Version natin, 1 80. Sulit pa yung sulis ka trupa. Converse yun, naghahanap dyan. Oh. Your rival to. More na to. 1 2, 8, 8, 8. Converse slice nito 10.5 o oh. so wala po yung sureless <noise> ka tropa yan o oh. nagkita nyo yung pressure ka tropa so ulit pa yung converse nito baka nagkahanap kayo dyan 10.5 pressure 1 to 80 lang ka tropa yan o oh. Solid na sulit pa wow air force 1 mga tropa size nito size 7 tingnan nating pressure ka tropa o oh, yan o oh. yung rival pa 1 to 80 lang ka tropa mura na to yung oh. rival 1 to 80 lang Naghanap ng Air Force 1 dyan, sa I-7. Baka ito na yung hinahanap nyo. Yan Mura lang ang tropa to. 1 to 80 o. Okay pa yung Swinas. Yung Rival. Air Force 1 Ang ganda pang... Ano ka pa? Ford view o. May design. Wala pang masyadong gas gas ka tropa. Wow. Dito na tayo sa mga Adidas mga tropa. Tingnan natin presyo. 1 to 80 ka tropa o. Okay pa yung Swinas. May gas gas lang ka tropa sa presyo. Size dito. Size 8. Naghahanap ng Adidas yung size ito. Oh. Banda ng Adidas ka tropa to. Magkaan pa oh. Pwede pang ranin pa. Pwede pang forma. Pwede yung 1 to 8. 1 eh. to 8 lang. Your rival pa tropa oh. Adidas. Running shoes ka tropa. Pwede rin pang basketball to. Wow. Ayun no oh. Yung balance mga tropa. Size dito. Size 8. Ayun eh, mga tropa. Pwede yung natin oh. 1,080 oh, lang. Ganda pa ng Swedes Katropa New rival pa to New balance Katropa Naghanap ng new balance dyan Size 8 Fresh 1,080 lang oh. Wow, ganda pa Katropa ng new balance to Solid oh. pa yung Swedes 1,080 lang Size 8 New balance Wow, ganda Katropa ng pamporma to oh. Wow. Wow Katropa, under armor no oh. Size nito, size 10 presyo natin 1380 katropa solid po yung swilas under armor ko katropa may indian sa under armor oh. sa estin ganda pa katropa ng under armor oh. wow ganda pa yung swilas presyo yung 1380 lang new rival pa new rival new, new, new ano, under armor pa na sorry kamali naman si bimbo yung vlog yung katropa oh. wow 1380 na katropa ito naman tayo sa Converse na Hi-Cut katrupa. Precio yung 1,280. So ulit pa yung swillas oh. Size nito katrupa siguro mga size 8, size 9. Kaya katrupa oh. May higit yun sa Converse na Hi-Cut. Bakit yung hinahanap nyo oh. Mura katrupa to. 1,280. To your rival pa to. Oh. Wow. Banda pa katrupa. Huwag oh. masyadong gas-gas. Oh. May higit dyan sa All-Star Converse. Pwede 1,280 lang. Solid pa yung swilas. Wow. Ayun no. Naik na simple na tropa. Pwede 1,080 lang. Oh. Solid pa yung swilas. Oh. Na katropa, size na yung tropa. Size 9.5. Simple ka tropa ang Nike ito, pang forma para oh. Pang rapas, pwede rin doon tropa. Yung rival. Presyong 1,080 lang. Solid pa yung swilas o. Oh. Naghahanap ng Nike dyan, no? Simple na uh, tropa. Parang Converse style to. O, sulit pa yung Swedish ka tropa. Wow. Taste on when i chase like that yeah I play so strong with a knife in the back i am going swing home run like a baseball bat gonna see me rise you hate on that i don't play both sides do me no cap i'ma ride or die for my dreams on tap i'ma fly real high you ain't see me slack no it's not how you fall it's you get right back up that's how you get tough calluses on my hands so rough yeah i call your bluff i'm not the one mess with me come out with none because i'm so done you had your fun and now you're gonna face down the barrel of the gun because i got a full clip with your name on it but i'ma let you slide because you ain't worth it time stay strong need to move on to be what i want i'll keep dreaming time stay strong need to move on to be what i want i'll keep dreaming on.